Hello guys, ang ganda ng umaga dito. Ang daming puno ng mangga. Pag Subic pag-usapan, ang daming mangga talaga dito. Yan ang ano nila dito, mangga. Sa buong paligid po. Pero marami din kabahayan doon. Mangga ang produkto dito sa Subic at pangisda. Oh, may mga baka din pala dito. Taas ng araw. Yun, mga baka. Ang galing. Daming baka, oh. Sampo.
Sa baba, ma'am. Video-video lang. Saglit lang.
Punta po ako guys sa isang beach. Dito sa malapit sa Hanjin. Paggawaan ng barko. Papunta po ako ngayon sa baybayin para makita ang kagandahan ng kanilang baybayin. At ganitong lugar, may mga baka din pala dito. Yun. Mm. Ganda ng lugar nila. Ito po ang daanan papuntang dagat. Ang ganda, lalo pa may araw. Ganda ng silak ng araw. Yun. Malawak din po guys, papuntang dagat. Isa po ito sa mga baybayin malapit sa Hanjin, paggawaan ng barko sa Subic. Sa unahan po guys, doon na ang dagat. Puro puno ng mangga. Ito na naman mga kahoy. Malapit na sa baybayin. Hello guys, nandito na po ako sa tabi ng beach. Itong nadaanan ko, puro cottage para sa naliligo.
Wow, nandito na po ako sa dagat. Oh no. Maalon. Ay, ito pala yun. Hmm. Ang cottage nila ganito po, nakabakod. Dami. Ayan pala. Ang daming bangka. Ang dami pong bangka. Pupunta pa po ako sa mas malapit-lapit pa. Hindi pa po ako nagbibihis pangligo. Ah, maalon. Black sand.